Nalungkot ang ilang teacher dahil nangungulelat pa rin ang Pinoy learners sa isang International Student Assessment.
Kaya may mungkahi sila para sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Uso sa atin yung salitang bida-bida. Pero pagdating sa science, reading at math, nangungulelat daw ang mga estudyanteng Pinoy. Sa resulta ng twenty twenty-two Program for International Students Assessment o PISA, pampitumput pito ang Pilipinas sa walumput isang bansang sumailalim sa assessment. Tinitignan nito ang level ng kahusayan ng mga estudyanteng kinse anyos para sa mga subject na science, reading at mathematics. Ang resulta? Wala raw halos pinagkaiba sa twenty eighteen PISA report. Bagay na ikinalungkot ng ilang mga guro gaya ni Sir Robert Velasquez na principal sa Victorino Mapa High School. Pero magsisilbi raw hamon para sa kanila ang resulta ng PISA.
Ang PISA ay para sa akin ay uh, nakakatakot din naman kasi naihahayag sa buong, uh, buong daigdig kung ano yung kalagayan natin sa larangan ng edukasyon. Siyempre, uh, kung babasahin natin yan, kung pangit ang result ng ating PISA output, para bang gustong basahin ng ibang kapitbahay natin sa ibang bansa na tayo'y napakahina.
Una nang sinabi ng Department of Education na mayroon silang mga programa para tugunan ang problema sa komprehensyon ng mga Pinoy learner. Gaya na nga lang ng pilot implementation ng matatag curriculum kung saan binawasan ang ilang subject mula kinder hanggang grade three. Ayon kay Teacher Ryan Hilarion ng Kaunlaran High School sa Navotas, bukod sa pagbabantay sa komprehensyon ng mga estudyante, mahalaga ring tutukan ang kapasidad ng mga guro.
Lack of trainings talaga. Seminars. Hindi lang basta seminars na two, three days. Kasi ani, nung, pina, nung binaba sa amin tong PISA, ang training lang namin ay oras. Kasi may <laughs> meron tayong tinatawag na L A C session, Learning Action Cell, kung saan parang nire-re-echo yung mga umattend sa seminar. So kulang talaga.
Hamon din daw kasi sa mga guro, lalo na sa mga science teacher, ang pasilidad na gagamitin sa kanilang pagtuturo. Para naman kay Principal Robert Velasquez, bukod sa paaralan na ikalawang tahanan ng mga mag-aaral, malaki rin ang papel ng mga magulang sa pagkatuto ng mga bata.
Hindi po pwedeng uh, kami lamang ang magbibigay ng karunungan, kahusayan sa mga bata. Kinakailangan yan ay may pagpatuloy sa tahanan.
Ayon sa mga eksperto at guro, matagal nang nararanasan sa bansa ang education crisis. Kaya naman isinusulong na mapagtuunan ng pansin ang sistema ng pagkatuto ng mga estudyante para lumabas ang tunay na galing at talino ng mga Pinoy.
Mobile Journal Marymon Reyes, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.